Guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. For today's video guys, ito po, paalis po kami, papunta kami ng Batangas. Nandun ang project po namin. Ayan o. Ang malaking bahay guys. Kaya ito yung ano namin service. Panibagong project guys. Yan si Joe Mike guys, yan. Kaya kasama ko. Yan yata ang helper ko guys. Yan ang batikang tauhan ni paring Noel yan guys. Yan guys. Yan. Yan siya guys. Yan. Ating update kanina pagbabiyahe ito, nagluluto na si Kwan. Yan o. Yan guys. Yan ang ulam namin. Medyo ano yan guys, panabong. <laughs> At ito yung mga kasama natin ngayon guys, dito ba sa bagong trabaho. Yan mga yan oh. Yan oh. Yan guys oh.
Welcome to vlog.
Yan guys, pakaway-kaway guys. Yan mga bago. Dito sa Nasugbu yan guys. Yan. Yan, magtatanghalian na. Kaya nakaready na yung aming lalamunin. Yan.
Iyo.